Good morning everyone! Tara, samahan niyo ako magtanim ng ampalaya. Ngayon ito'y lalagyan ko ng bakod-bakod para ito'y gagapangan niya. Kumuha ako ng mga kawayan para ito ay pagsisilbing paggapangan niya pag lumaki. Kung lumaki, gaya ko, char. Yan, at umpisa na natin magtanim dahil malambot ang lupa ngayon dahil umulan kagabi. Malakas ang ulan kagabi dito sa amin. May kasama pang mga kidlat. Kaya lumambot yung lupa at tanim ko yung mga pinalakay kong ampalaya. Try na naman natin magtanim. Sana hindi kainin ng aking mga alagang manok at pato. Hindi naman siguro kakainin to dahil ampalaya mapait. Ewan ko lang sa mga alagang to. Ayusin ko lang muna ang aking mga bakod. At stay put lang po kayo dyan. Dahil ngayon lang na naman ako nakagawa ng reels. Walang nakakatamad mag-reels din minsan.